So, hello everyone. Kamusta? Kape mga idol sa katanghalian tapat. So bawal daw magkape mga idol sa kapag kakainitan. So bilang Pilipino ay parang napakasarap sa pakiramdam na nagkakape tuwing tanghali. Pero nakaka heat stroke daw to pag tanghali na nagkape ka. So subukan natin. Siguro naman ako hindi may heat stroke kasi low blood ako mga idol kasi panlalakay ang aking hanap buhay. Eh, low blood. Siguro ang hindi naman ako may heat stroke nito. Kahit katanghalian tayo magkape. Ah, sarap. Yan, saka tayo magmumukbang mga idol ng hilaw na pako. Yan. Iba panibagong video tayo mga idol. Yan. Oh, hindi na tayo magbablog mo. <laughs> Mga idol, ito'y hilaw pa pako. Try natin na sawsaw natin sa kape. Kung talagang ito ay masarap sawsaw sa kape. Itong pako.
Pako! Yak! Kadiri!
So hindi ito kalamugan mga idol. Ito ay nahugasan ko na itong pako. Kumbaga nanguha kanina at sinugasan ko rin naman. Try natin kung talaga masarap. Kaya pala mga kalabaw, kabayo, tumataba kasi mga walang bitsin, walang asin. Kaya bagay, hindi naman tayo kalabaw, hindi naman tayo kabayo. Para tumul sa mga immune system na kasi nila ay malalakas mga idol, yung mga kalabaw, kabayo. So hindi tayo katulad niya. Kumbaga, part lang isang mukbang. So subukan natin. Kasi baka dito tayo magbabiral. Ako pa ito pa kayo. Ilan na pa mukbang natin. No? Total, walang asin. Masama pala talaga mga idol ang walang asin. Pero kung kasi yung mga idol nung unang panahon, ng mga tao hindi gumagamit ng asin. Yung mga panahong 18th century, 17th century, walang asin. Pero mahaba ang kanilang mga buhay. Hindi katulad ngayong Masasarap ang pagkain ngayon mga idol sa makabagong panahon. Eh, kung anong mga seasonings nang inilalahok pero ang iiksi ng buhay. Swerte nga tayo mga idol kapag yung mga gantong edad, 30, 30, 20, 40s, tapos umabot ka ng 65 na taon sa susunod na maraming pang taon. Maswerte ka ng mga idol kasi kadalasan sa mga panahon ngayon, marami ng mga nakakapagpaigsi ng buhay dahil sa mga pagkain. Kasi noong panahon, mga walang hindi gumagamit ng bitsin asin. Niluluto kumbaga matatabang mga idol. Talagang kahit pag-usapan ng mga idol, masama talaga pag walang asin. Oh, kape muna tayo mga idol, kape. Sa kape sa katanghalian tapat. Hanga ako mga idol dun sa panahon yung mga YouTube channel, ay yung mga ito ako mga idol ha. Yung mga content creator na gumawa ng kanilang YouTube channel sa panahong 2016, 2016, 2017, 2018 hanggang 2020. Taka ako mga idol, bakit yun na yung mga panahon kung kailan ang bibilis ma-monetize ang mga YouTube nila, YouTube channel nila. Pero itong ginawa kong YouTube channel ko 2022, ano, bakit yan, tagal ako ma-monetize samantalang may mga, hindi ako mabanggit mga idol, may mga YouTube channel na ang subscriber nila 5,000, 2,000, 3,000, pero ang bibilis ma-monetize. So minsan iniisip-isip ko din mga idol, parang ako'y na, hindi man nahihiwagaan, parang ako nagtatak sa aking YouTube channel. Kasi lagpas na sa 70,000 subscriber, pero hindi pa rin ako monetize. Hindi ko nga alam kung ibibigay sa akin ng YouTube ang silver play button kasi parang halimbawa 100, meron ako 100,000 subscriber, hindi naman ako monetize, hindi man monetize channel, parang hindi siya yung legit, yung hindi bang mahirap tanggapin ng isang ng YouTube company na maglalabas sila ng silver play button sa taong hindi naman monetize na channel. So ewan ko natin mga idol, paparamdaman ko sa once na may 100K subscriber na ako. Tingnan ko kung ibibigay.
Ang lasa, Angel, ang lasa.
Kasi parang hindi rin naman ako eligible na bibigyan. Matabang.
Ang tabang.
Matabang mga idol, matabang.
Ang tabang.
Matabang mga idol. Para na tayong kalabaw nito.
<laughs> Kalabaw. Ba't di mo siya sasaka sa kape?
Ha?
Ba't di mo siya sasaka sa kape?
Sausaw ko na.
Ah,
O, doon din siya sausaw sa kape mga idol. Pako.
Talagang gagawin lahat mga idol ng isang content creator para lang sa views. So kahit ako parang gano'n na din, gagawin ko na din. Kaya wag lang yung mga talagang totally nakakadiring mga content. So wag na natin banggitin isa-isa. Pero yung iba talaga nakakadiri. Pero dito lang tayo sa mga gulay-gulay mga idol, tulad nga nito o pako. Namako kasi kaninang maga. So ngayon mga tanghali na. O medyo nalalanta na siya. Talagang nga parang iba ang may bitsin at may asin, talaga masarap. Pero pag walang bitsin asin, hilaw pa. Parang mapakla na mapait ang lasa. Pako. So parang tayong kalabaw mga idol, parang ng kalabaw tayo nito. Baka sabihin ba mga idol, ni susupla ko, niluluwa. So talagang nilulumod ko. Sabay inom tayo ng kape. Kape sa katanghalian tapat. So pangarap ko kasi mga idol na taga ma-monetize na. So aminin natin lahat, huwag na tayo magplastikan. Talagang gusto ng tao talaga ma-monetize. Kasi doon magsisimula ang yun ang ating magiging source of income.
Diyos.
So katulad ko na nag-aabang pa rin for monetization, so at tagang napakababa talaga ng views.
Ano yun? Ako na kayo magawa.
So medyo nakakaramdam ako mga idol ng kalungkutan. So sinakripisyo ko na nga din ang lahat. Yun nga, pagtatrabaho sa Manila. Hindi man sa ano mga idol, ako na may matatanggap din sa mga trabaho. Kaya nga lamang ako yung parang hindi na muna nagtrabaho kasi ito nga yung pag-vlog, kinarir ko na. So pag napanood ako ng mga professor ko sa PKM, eh baka ako tawanan. Ito pala mga idol, pamangkin ko. Kalimit na sumasama sa akin mga vlog. Pamangkin ko. Kapatid ko yung kanyang ina. Pag napanood ako ng aking professor,
Anong lasa nan pag nakatatlo ka na?
sabi, aba si Mr. Calleja, oh, nangangain ng hilaw na pako.
Mister? Bako?
So hindi ang content. So baka naman ngayon, baka alam na nila na isang content lang.
Content? Ano yun?
Content lang yun.
Content?
Kalabaw na
Ang sarap! Ang sarap mga ang sarap! Sarap. Gusto mo. Kakain din daw sa mga daw.
Kalabaw, dalawang kalabaw.
Hindi, susupla, baka hindi mo kaya. Tapos, huwag kang gumaya.
Nako.
Huwag kang gumaya.
Sama. Sama.
Baka mga idol, baka hindi niya kaya ng, hindi kaya ng bituka niya, ay palak na pa ng tiyan. So, tayo na lang mga adult.
Eh, ba't ikaw kaya mo?
Ha?
Ba't kaya mo?
Eh, malakas na nilalang ako yun.
Ah, sa matatanda lang yun.
Malakas na nilalang. Ito ay pangmalakas na nilalang. Itong pako, pangangain ng hilaw na pako ay pangmalakas na nilalang.
Eh, ikaw malakas. Nasa mini lang.
Ah, sarap. Yan, sarap mga idol.
Sarap ba nga yung akin or juice?
Hmm? Ano ba yan?
Juice. Juice.
Juice. Eh, ito yung kape. Oh, tagit. Cheers. Cheers. Ah, sarap. Ah, ito pa mga idol. Oh.
Kain.
Oh, baka akala niyo kinakat ko o yung pinopost ko. Tapos ay sinusupla.
Ba't di mo kinakain yung tangkay?
O, slow motion pa natin.
Ba't di mo kinakain yung tangkay?
Eh, ha?
Ba't di mo kinakain yung tangkay?
Eh, matigas ito na lang. Hanggang dito lang siyang kain niya. Tama. Mga idol, oh, tama.
Kalabaw.
Kalabaw. Kalabaw na tayo ngayon mga idol. <laughs>
Kalabaw, ang tingin yun.
Sarap.
Mas maigi ka pang kalabaw.
Sabay lang ulit tayo ng kape.
Mas maigi patingin yung kalabaw kaysa tao. <laughs> Maganda kang alagaan.
Ah, ang sarap. Ah, ang sarap.
Ay, masarap.
Sa mga idol, cheers. Ah. Ang lasa niyan.
Sarap.
Sarap din yan. Sabay pa sa mga idol. Oh.
Hindi ako nakape. Ay,
So, pamimili pa ako mga idol, bulati o ito. Bulati o ito ang mumukbang. So, ako dito na kasi ang bulati. Pwede kang, kasi nasa lupa yun eh. Actually, ito naman talaga halimbawa, kung hindi mo basin ng hugas, at may mga baba, may uod din, eh baka makain natin, eh tayo tumakatante yan. So, medyo ingat-ingat din na. So, baka ito may uod. So, wala naman.
uod. Wala.
Wala. Safe, safe to mga idol.
Eh, paano pang uod?
Hmm?
Paano pa mayroon uod?
Eh, mumukbang din ng uod. Pati yung uod mukbang.
Hindi rin. Paano pag namatay?
Ah, di pa tayo.
Eh, wala naman pambiling kabaong. Wala naman tayong pera.
Ah, sarap.
Ay,
So, talagang hindi natin kaya mga idol yung tulad ng iba na malalakas na lang. Talagang nakakagawa sila ng mga video na kahindik-hindik. Yung, hindi naman sa totally kahindik-hindik. Kagila-gilalas talaga mga idol yung mga malalaking YouTube channel na nagmumukbang sa kung ano-ano. Hindi natin kaya. So dito pa nga lang ay medyo hirap na.
Di na, di. Hirap na. Di mo kaya ubusin lahat.
Hindi natin kaya ubusin kasi mga idol, dami oh. Ang dami.
Marami nga.
Ako.
Dahil di kaya, marami. Di kaya, marami.
Kasi hindi naman tayo hayop, hindi naman tayo kalabaw, tao tayo.
Eh, ba't mo kinakain?
Ang ingay, mukbang lang ito. Ah.
Para kasi Sunji. Doon na si Sunji, nainom ng tubig, tas sabay kain.
Sino yun?
Sunji.
Sino? Eh, dito pa pusa ko manibal to.
Ito kami. Ming Ming, wag magalit.
Ito pala mga idol yung aking pusa na malimit kong sasama sa aking short video.
Malambing.
Hindi nga pusa, ay, ibon tayo, ibon mo.
Malambing yan, di ba? Nakain pa rin niya ng gatas, di ba?
Atas. Inom, inom, inom. Ay, ay, ayaw, ayaw, ay, palito.
Ayaw, ayaw.
Mamaya, mamaya.
Mamaya daw. Ag, nasiksik pa talaga sa iyo.
Ay, ayos, gusto mo may gusto pa niya ng mandaga pa siya. O mandaga ka na. So, ubusin na lang itong mga idol itong kape.
Dadaga.
So, tama na rin tayo sa ating pagmumukbang. Okay na rin, sapat na to yung video na to.
Sapat na.
Ah, sarap. Sige mga idol, salamat sa panonood. Salamat. Thanks for watching. Thank you.